Hi mga kauni, for today's vlog nga guys, ika-cash out ko na yung aking kinita sa TikTok. Yes, kaya kung kayo wala kayong masyadong ginagawa or lagi kayong tambay sa TikTok, gawin nyo na to. Maging affiliate na kayo para naman kumita kayo dito kay TikTok. Ito guys, nagpo-post lang ako ng mga, actually hindi, nag-a-add lang ako ng mga product dito. Tapos, kapag merong bibisit dun sa aking TikTok, pwede silang bumili doon para kumita rin naman ako. So, parang meron siyang porsyento kumbaga kapag merong bumili sa'yo, meron kang porsyento na makukuha. So, iyon yung ginagawa ko dito. So, kahit maliit lang to guys, ang laking tulong din sa akin guys. Pakita ko sa inyo. Yan, pag nandyan ka na sa TikTok mo, medyo mabagal yung aking internet for today's vlog. Ayan, pupunta ka dyan sa TikTok Shop Creator. Ayan. Pag kinlik mo yan, makikita mo dyan yung earnings. Nandyan yung aking kinita dito. So, ayan, medyo mabagal lang talaga siya. Ano, fast forward ko na lang ito. Ayan, makikita nyo yung earnings dyan. I-click mo lang yan. After nyan, mapakita ko sa inyo yung kinita ko. Ayan, wait lang guys. Sobrang bagal talaga ng internet. PLDT, come on. So, ayan guys, 230.79. Ayan yung kinita ko. Wala akong ginagawa guys ha. In-order yan. Diyan umu-order yung mga nagbibisit sa aking TikTok. Tapos ayan, bibigyan ako ng komisyon ng TikTok kapag meron akong nabenta. O diba? Wala akong gagawin pero kumikita ako. Kahit maliliit yung mga komisyon dyan, ay pag naipon yan guys, ay malaki rin. Ayan, meron pa ako ditong hindi meron pa ako ditong unsettled. Kumbaga, hindi ko pa siya natatanggap. So, hintayin na lang natin yan. Pero itong 230 plus na to is ika-cash out na natin. So, magdadirect siya sa aking GCash kasi yun ang GCash yung nakaregister sa akin. So, makita nyo yan, click nyo lang yung withdraw. Ayan. So, mabilis lang to guys. 1 minutes lang mapupunta na sa GCash mo. Ayan. So, ayan. Click lang natin. Then, may bayad nga pala yung pag-transfer, mga 5 pesos. So, okay na yun. Ayan, ilagay mo lang yung amount or yung kung magkano yung ita-transfer natin sa GCash. Ayan. So, meron siyang 5 pesos fee yata. So, click na lang natin yan and very seconds lang guys, matatransfer na yan sa GCash natin at makukuha na natin yan. So, ipapakita ko yan talaga sa inyo guys, na legit talaga tong kay TikTok na to, na kikita ka talaga. So, ayan, back lang natin. Ayan o yun, 0.79 na lang yung natira. So, back na natin yan. At ipapakita ko yung GCash ko guys. Ayan, ito nga pala yung mga ina-add ko sa ano, papakita ko sa inyo guys yung aking mga product dito. So, ayan, kung mga nangangailangan ka ng iba't iba, kung ano-ano lang yung nilagay ko yan dyan. Tapos, nilagay ko lang yan sa TikTok ko. So, papakita ko na yung GCash ko guys. At pumasok na talaga siya. Open lang natin to. Ayan guys, o yung ano, may net bank. Ayan yun, yung 224. Kasi nabawasan na siya. So, ayan guys, try nyo na po. Thank you for watching.